Kinamatisan lang to. Sarap na nito, oh. Kinamatisan na tuna, guys. Ayan, pakain ko sa misis ko. Mm. Masarap. Pero hindi, parang kulang siya sa asin. Tapos prito ko tong isa. Parang meron naman prito ang misis ko. Kawawa naman eh. Ayan na. Ayan ang tanghalian namin dalawa dahil yung aking mga apo ay may mga pangkabuhayan yon. Okay. Susunod natin prito to ha. Hmm. Okay na to, luto na to. Hmm.